Good morning guys. Sino nakakaalala sa inyo ng ganitong gulay? Ayan. Ayan. Anong pangalan nito sa inyong lugar? Yan. Ito guys, yan. Ito yung ginugulay. Ginagayat lang siya ng manipis at ginagataan. Ayan guys, maraming bunga yan. Yan. Yan sa ilalim. Ayan. Maraming bunga yan. So bihira na ito guys ngayon, bihira na. Kaya yung interesado makagulay nito, mag-comment na lang. Ayan guys, oh. Ayan. Marami yan guys, itanim ko ito. Ayan. Punta doon. Ay, may katanim ako niyan dito guys. Ayan guys, ito. Ayan. Ayan, merong bunga dito guys. Yan. Ito pa. Medyo madamo-damo pero namumunga siya guys. Yan. Ayan. Ito. May mga bunga yan guys. Dito pa. Ayan. Ayan, wala siyang bunga. Ito ha. Ito may bunga. Ayan guys. Ayan. Meron pa rito. Ayan, may mga bunga guys. Yan. Ayan. Meron siyang mga bunga. Ayan. Cut. Ayan guys. Ito siya. At dito pa, meron pa rito. May pinapahinog na akong bunga rito guys. Yan. Papakita ko sa inyo. Ayan. Mga matured na ang bunga na yan. Yun. Pero hindi pa sila hinog. Ayan. Matagal sila huminog guys. Yan. Ito. Yan. Mga bunga. Maraming bunga yan. Ayan. Ayan. Marami yan guys yan. Yun. Uy. Ayan guys. Maraming bunga yan. Yan. Dito. Yun.